Topic natin ngayong araw na ito ay para sa kalalakihan, paano makabuntis ng misis at paano magkaanak kung ang problema ay male infertility. Pag sinabing male infertility, ito yung hindi pagbubuntis ni misis. So walang kakayanan si mister. Problema ho ito ng apat sa sampung mag-asawa. I-discuss natin ang mga dahilan, sintomas, paano malalaman, at ano ang gamutan. Kadalasan, walang nararamdaman, walang sintomas, pero minsan mararamdaman nila or manonotice nila, makikita nila, ah, parang hin-, walang kakayanang makipagtalik o kaya naman minsan, ah, yung semilya parang hindi lumalabas. So, dun sa semen, kailangan kasi tamang dami, sperm count, kailangan higit sa fifteen million per M L o yung total sperm count higit sa thirty-nine million kada isang ejaculation. So may mga itatanong sa inyo ang inyong mga doktor. Kasi ang mga dahilan, ito ho yung bakit nagkakaroon ng sperm abnormalities. Nagkaroon ba ng infeksyon o yung mga sexually transmitted diseases? Nagkakaroon, nagkaroon ba ng diabetes? Yung varicocele ito, makakapa ninyo yung maraming ugat dun sa may itlog. So parang may varicose veins dun. Mataba ba? Sobra sa timbang, malaki ang tiyan. Kasi pag mataba, nagkakaroon din ng hormonal imbalance. Ano ang trabaho or exposed ba sa toxin dun sa mainit na panahon o exposed ba sa radiation, sa mga x-rays? Nagkaroon ba ng aksidente, trauma, o kaya naman eh, nagkaroon ng sakit? Ngayon, magka-, ipapatest kayo ng inyong doktor, ano, an-, para malaman ano ang mga dahilan. Una, e-examinin muna kayo ng inyong doktor. Tapos, ipapa-analyze yung semilya. Meron ding blood test kasama ng hormones. Ipapa-ultrasound, testicular biopsy, at genetic testing. So, itatanong, may lahi ba na hindi nagkakaroon ng anak doon sa pamilya? Kasi dito magbabase ano ang gamutan or treatment para mag-guide kayo at yung doktor. Tapos, itatanong din kung ang trabaho nyo ba sa cement factory, sa welding. So, papa-leave muna kayo or magpapaiba muna ng trabaho. Kung varicocele naman, kailangang operahan. Kung injury or trauma, kailangang i-correction yon. Tatanong din kung nag-steroids ba, umiinom ng gamot para sa pimples, or nagki-chemotherapy dahil may cancer. Kasi yan ho yung mga dahilan. Tapos sasabihin sa in-, sa inyo, iwas muna sa sigarilyo, sa alcohol o sa alak. Kasi dun sa alak, bumababa ang testosterone.
Ah, maaari din kayong ah, humingi o hingan ng tulong ang isang psychologist or psychiatrist, lalo na kung nagkakaroon ng stress o kaya eh, ah, kabado kayo palagi, kailangan ma-address din ho muna yon. Tapos, um,